Nito lamang po ay naging mainit ang balita tungkol sa mga taong gumagamit ng fake P W D I D para makadiscount sa pagbabayad ng buwis o makapangloko. Ayon po sa ilang report ay aabot sa eighty-two point two billion pesos ang kita na nawawala dahil sa paggamit ng fake W D I Ds. At nagbabala na po ang Bureau of Internal Revenue or B I R sa mga taong gumagawa niyan.
Yan, totoo yan, Meiji. Ayon sa B I R, magsasagawa sila ng nationwide crackdown para dyan. Alamin niyo, alam niyo po na mga ka-R S P, ang paggamit ng pekeng I Ds ay isang seryosong bagay at uh, paglabag sa batas.
Mm-hmm.
Para mas maunawaan natin kung ano ang kaparusahan niyan, ay makakapanayam natin si Attorney Faye Isaguirre Singson. Magandang umaga po, Attorney.
Good morning, Attorney.
Magandang umaga po sa inyo. Rise and Shine, Philippines.
Good morning po, Attorney. Opo.
Good morning po.
Opo, first thing first, Attorney, ano po ba yung batas na, ang, uh, na nagbabawal sa paggamit ng pekeng I D ng senior citizens at P W D para sa mga benepisyo?
Oo, ito ay isang criminal case. Tinatawag natin itong estafa. Under Revised Penal Code, Article three one five two A, ito ay ang paggamit ng fictitious name or kung sinasabi mo na ikaw ay qualified para sa isang bagay. In a nutshell, ang ibig sabihin ng estafa ay yung pangloloko para na, gumagamit ka ng mga pekeng pangalan para makapangloko.
Mm-hmm.
Yun ang ibig sabihin ng estafa. Kaya yung nabanggit nyo na nagpo-proliferate ngayon para sa mga discount, criminal offense yun.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Linawin lang po natin, Attorney, ilang porsyento po ba ang deskwento para sa mga, mga P W D at senior citizen?
Ang pagkakalam ko, ito ay twenty percent. Kasi ako mismo, hindi ako P W D at hindi pa ako senior, so hindi ko yan ginagamit.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero yung mga tao na nagsasabi na sila ay qualified to get P W D at senior citizens discount, entitled sila ng twenty percent. Makikita naman yan sa likod ng I D. Meron doon mga specification on how you can qualify for the discount.
Mm-hmm. Attorney, nabanggit nyo nga po no, na may mga nagfi-fake ng kanilang identity at meron din po yung uh, mga nagfi-fake naman ng kanilang mga sakit o yung mga tinatawag na disorder no, para makakuha nitong uh, P W D card. And then sa mga restaurants nga, napapansin ko na rin na no to fake P W Ds I Ds dahil talagang uh, Uh, kalap na po talaga no, yung mga I Ds na yan, ng mga fake. Uh, attorney, ano po ba yung mga posibleng legal na parusa sa mga taong gumagamit nito ng mga fake P W D or mga senior citizens para makakuha lamang ng discount?
Walang minimum amount para sa para ka makasuhan, para ang isang tao na gumamit ng fake I D ay makasuhan. So regardless of the amount, criminal offense iyon. Kaya ang parusa na kulong, ito ay may parusang kulong, depende sa sa amount na, na, na ginamit para makakuha ng discount. It,
Mhm.
Ayan.
it could be buwan, it could be weeks, pero it could also be years. So depende sa
Ayan.
Mhm.
amount ng pagkakakulong.
Mhm.
Seryosong offense ito, tama yung binanggit niyo kanina.
Mhm.
Mm.
Hindi, hindi porket, uy, kumain lang naman sa restaurant at bumili lang naman ng gamot.
Ayan, oo.
Bawal pa din yun.
Oo.
Bawal pa din.
Oo. Ito naman at
Dapat hindi ginagawa na gumagamit ng pekeng I D, pekeng pangalan, o kaya kunwari, I D ng senior citizen na yumao na, ginagamit pa din.
Mhm.
Sasabihin ng iba, nasa bahay may sakit kasi nga senior, hindi makalakad. Ako lang inutusan. Pero yun pala, wala ng senior citizen.
Mhm.
Mm.
Ito naman ay, ayan.
Estafa pa din. No?
Ito naman, attorney, paano po kung yung mga gumagamit ng totoong I D ng senior citizen para sa personal use? Halimbawa, umorder ng personal food o gamit, tapos gumamit uh, yung I D ng lola or ginagamit yung I D ng lola at uh, lolo.
Opo, ano po yung ano po yung katanungan natin, sir?
Oo. Yung uh, halimbawa ako, bumili ako ng mga kung ano-ano lang, gina, tapos ginamit ko yung uh, senior citizen I D ng lolo at lola ko sa tindahan sa pagbili.
Without authority. Kasi minsan, totoo naman din na si lolo at lola naiwan sa bahay kasi hindi makalakad.
Mhm.
Totoo din naman yan. It happens.
Oo.
Hindi, hindi kailangan na si lolo at lola ang pupunta sa drugstore.
Mm.
Kasi may sakit nga siya. Pero meron dapat siyang authority.
Mhm. Ah, ayun.
Mhm.
Na yung authority na yon, dapat hindi naman peke.
Kumbag Mhm.
Mhm.
Kumbaga din, attorney, no?
So, ibig sabihin, pwede namang ma-avail ng ibang tao kung ibibili nila si lolo at lola.
Mhm.
Pero, totoong inutusan, inatasan siya ni lolo at lola. At meron dapat written authority yon.
Mhm.
Ipapakita.
Mhm. And kumbaga, no, attorney, ano na lang yung moral, own moral com-, ah, compass na lang, no?
At yung reseta dapat nakapangalan.
Talagang kung gagamitin mo ba ito, talaga bang para sa lolo't lolo mo na naiwan?
Maging honest na lang, oo.
Oo, maging honest na lang, no? Pero ito po, ano po ba yung mga dapat gawin ng mga empleyado o mga establishmento kapag may duda na sila sa pekeng I D na ginagamit ng mga customers po?
Oh, yan naman, tama naman yung nabanggit niyo, ma'am, na kung may duda. Kasi minsan <laughs> din, napapansin ko, obvious naman na senior citizen o obvious naman na P W D.
Mm-hmm.
Minsan, we can dispense with looking for the I D. Kasi kunwari, halata namang <laughs> eighty years old. Di pwede nang ibigay yung discount. Pero tama ka na kung may duda, di hahanapin yung I D. At yung I D, on face value yan, i-presume na valid. I-presume yan na legal yung I D na yan. Kaya huwag abusuhin na porket may presumption na valid yung I D, gagawa ng peke. Pero kung talagang may pagdududa, hanapan mo pa ng, i-compare mo pa yung signature niya sa ibang I D niya kung may mapapakita siya.
Mm.
Mm-mm. So hindi naman talaga makakalusot yung mga nais gamitin yung um, I D na yon, di ba?
Mm. Mm. Oh, yes, yes.
Medyo dapat lang talaga may authorization letter na dala-dala.
Oo, kaya yung mga gumagamit po dyan ha, ng mga fake P W Ds or senior citizen
Opo.
Mhm.
I D, itigil nyo na po yan dahil may karampatang pong criminal charges yan. So once
Correct.
Opo.
again, maraming maraming salamat po, Attorney, sa pagsagot sa aming mga katanungan at paggabay sa amin sa usaping ito. Muli, nakapanayam po natin si Attorney Faye Isaguirre Singson.
Opo. Salamat po. At saka, ay, isa lang pong, isa lang pong, isa ko pang gustong puntuhin na kung gag-, kung tayo naman ay walang sakit at gagamit tayo ng I D na kunwari may sakit tayo para lang maka-discount, ay intindihin po natin na minsan na-attract natin yung vibe na gano'n.
Sige po.
Kaya wala kang ang sakit, gusto mo lang maka-discount, baka magkasakit ka tuloy.
Mm. Oh.
Kaya wag na lang gumamit ng pekeng I D para lang sa discount.
Oh. Mas malaki pa po ang
Correct.
Mas mabuti lang magbayad ng tama, basta malusog.
gastos. Opo.
Health is wealth.
O,
Maraming
Di ba po?
tama.
salamat, Attorney.
At ngayon naman,
Thank you po. Maraming salamat po. Magandang umaga.
good morning po and thank you. And